Good morning, good morning mga gugma ko. So ayan, for today's video guys, tayo na naman magluluto ng ulam para sa tanghalian. Ang lulutuin ko ay pork steak. So ayan, ito yung mga prepare ko lulutuin. So, ayan, ito yung against the light. Ito yung part ng liempo ng baboy. Tapos ito yung toyo, lemon, or calamansi juice, at ito yung sibuyas. At dahil maraming bunga ang aking siling makopa, so ayan, linagyan ko ng siling makopa. So ayan, at saka paminta. Ayan guys, atin muna siyang imamarinate. So ayan guys, atin muna imarinate. So ayan, ito yung calamansi juice. Ito yung toyo. Lagyan ko siya ng kaunting pamintang durog. Marinate natin ng mga dalawang oras or one and a half bago natin lutuin. Mahigit kalahating kilo to guys. At dalawa lang naman kami mag-asawang kakain nito. So ayan, hanggang hapunan namin to. Ayan, atin muna siya marinate natin ng one and a half hour or dalawang oras. Ayan. Umapit lang yung ano niya, yung timpla niya dito sa karne. So ayan guys, dito ako sa ano, sa labas magluluto sa di gatong kasi yung gas ko parang malapit nung maubos, kaya dito muna ako magluto. Habang nakababad yung ano nung yung lulutuin ko, ako'y magdidingas na ng apoy. Yan, magpanggatong muna ako kasi mauubos na ang gas ko.
Pag madali ang luto, yun, doon ako nagluluto sa loob. Sa kalandigas. Kaya ngayon dito muna ako sa kalandigatong. Mahangin, yun lang ang problema dito pag sa labas ako nagluluto, mahangin. Wala namang problema sa panggatong, marami dito sa bukid. Yung mga ano ng nyog, yan, itong bunot ng nyog, pwedeng panggatong to. So, ayan guys, tayo na mag-umpisa magluto. Ayan. Lagay muna tayo ng mantika. So, ayan guys, tayo mag-umpisa na. Atin muna isangkot sa itong sibuyas. Sabayin na natin at saka itong siling makopa. Sangkot siya muna natin. Kahit half, half cook lang to guys.
Ayan, hanguin na natin. Ang bango niya guys. Umano yung aroma ng ano, sibuyas at saka yung siling makupa. Ayan. So, ito yung pork. Atin muna siya i-fry hanggang magkulay brown. Tapos ito guys, tatabi natin, hindi natin itatapon at ilalagay ulit ito natin mamaya. Ayan, ating baliktarin. So, ayan guys, lagyan natin ng sabaw, ng tubig. Papalambutin muna natin ang karne bago natin ilagay yung mga rekado niya. So, ayan guys, ilagay na natin yung pinagmarinitan kanina. So, ayan. Tapos, lagyan natin ng kaunting magic sarap. Takpan natin ulit guys. So, ayan guys, atin na ilagay yung sibuyas at saka yung siling makupa. Ayan, ating itatapin.
Titikman guys. Mm. Tama lang ang timpla guys, pati yung asim ng kaunting ano na lang guys, pakulo. Babawasan lang natin yung tubig niya, yung sabaw. Siguro mga five minutes pa. So, ayan guys, luto na ang ating pork stick. Ayan. Kain na tayo. So, ayan, bye-bye and God bless. I love you all.